Netizens sa napakaraming social media platforms si EJ Escobar matapos nga tila ikatuwa pa nito ang pagkakapaslang sa mag-ina sa Paniqui, Tarlac. Sa kanyang official Facebook post ay pinost pa nga ni EJ ang kanyang statement patungkol sa pagkakapaslang sa mag-ina. Ayon sa kanya, tila ito daw ang napapala ng pakialamerang matanda at tila walang galang sa kapulisan. Sa nasabing FB post ay tila ipinagmalaki pa nga ni EJ ang kanyang naging Facebook caption. Ayon sa kanya, "I don't care ka pa, kulit mo naman lola, kahit ako bubutasan kita, ganyanin mo ang anak ko." Unquote. Isiniwalat rin ng maraming netizens ang chat messages ni EJ sa isa niyang kaibigan kung saan ay tila pinanindigan pa ng criminology student ang kanyang naging statement patungkol sa pagkakapaslang ng mag-ina sa Paniqui, Tarlac. Ayon sa kanyang naging paninindigan, dapat nga dun sa dalawa ay tinadtad ng bala tapos pinasabugan ng granada, bastos masyadong bunganga ng matandang mga hampas lupa. Wala akong pakialam sa mga bashers na yan. Pag-uumpugin ko pa silang lahat. Punta pa sila dito, sama pa nila si Tulfo. Iuumpog ko din sa dalawang kupal na binaril. Dahil di umano sa kabastusan ni EJ sa kanyang naging Facebook post at pagiging insensitive sa nangyaring insidente ng pamamaril ng isang pulis Parañaque sa mag-ina sa Paniqui, Tarlac, ay agad na bumwelta ang maraming netizens at pinapetisyon na tanggalin sa University of Perpetual Health System ang nasabing estudyante sa Biñan, Laguna. Maraming netizens ang nagkomento at tila ito'y agad namang inaksyonan ng nasabing unibersidad. Sa nasabing viral Facebook post ay kinumpirma ito ng University Perpetual Health System Jonelta Biñan Laguna na tila kanselado na o tanggal na sa kanilang university si EJ. University Perpetual Health System Jonelta Biñan Laguna quoted, "We already received similar complaints regarding this student of ours. The board already deliberated that this student will be kicked out for imposing improper behavior and by dragging the name of the university in shame." Unquote. Sa naging statement na ito ng pamunuan ng University of Perpetual Health System, Jonelta Biñan Laguna, ay kumpirmadong tanggal na sa unibersidad si EJ Escobar matapos nga ang tila pamamahiya nito sa kanyang eskwelahan at tila kinaladkad sa kahihiyan. Maraming netizens ang natuwa sa nasabing balitang ito kung saan ay agad na inaksyonan ng pamunuan ng University of Perpetual Health System ang kanilang petisyon na tanggalin sa pagiging criminology student si EJ Escobar sa nasabing unibersidad. Komento pa ng maraming netizens, "Karma is real. Minsan pa nga raw ay digital, kung saan ay ilang oras pa nga lamang niyang ipahiya ang pagkakapaslang sa mag-ina ay tila agad siyang binalikan ng karma at kinick out ng pamunuan ng